Gustong mag-abroad pero walang budget o takot pa sa COVID. Sagot namin yan o sagot namin kayo dahil pwede na mag-feeling na nasa Santorini o Jerusalem without leaving the Philippines. Tamang-tama ngayong weekend. Yan ang kwentong inalam ni Von Aquino.
Nakarating ka na ba sa Greece o nakatapak sa Jerusalem? Biyaheng pang around the world tayo ngayon, mga kapuso. Kung #feelingstressed ka sa alert level restrictions at flu season ngayong pagpasok ng taon, bakit hindi mo subukang mag-break at i-welcome ang 2022 sa refreshing Santorini Island sa Greece? Ay mali, sa Marcelo H. Del Pilar Street sa Valenzuela lang pala to. Dito sa Barangay Mabolo matatagpuan ang Santorini-inspired resort na ito.
Actually, yung Santorini, hindi pa namin napupuntahan. Pero yun talaga yung gustong-gusto namin puntahan. Tapos, nakita namin na parang okay naman siya dito ilagay. So yun, since nag-pandemic nga kasi, tapos yung mga anak namin hindi nakakalabas, ginawa namin tong gantong resort.
Bukod sa breathtaking views ala Santorini, perfect din mag-relax sa kanilang mini hotel rooms at mag-swimming sa Santorini-inspired pool.
Yung privacy ng pamilya, di ba, kaysa pupunta ka pa sa malalayo, eh yung biyahe pa lang, sobrang ano na, stressful na.
Nakakapagod na.
Pangalawa, magastos ka agad.
Kapag pumunta ka naman dito, parang hindi mo mafe-feel na nasa Valenzuela ka eh.
Pwede ring matikman dito ang mga pagkain pang around the world lang lasa.
Katulad din po nitong baby back ribs na inspired namin sa US. And then, syempre, may mga steaks po tayo at halagang 179 pesos only. Meron din po tayong mga Filipino food, syempre. And ito, ang pinaka isa sa mga bestseller namin is yung authentic tonkotsu ramen namin. Syempre, inspired ko from Japan. And syempre, isa sa pinaka binabalik-balikan dito is yung aming seafood platter na worth 695 pesos only.
Kung trip namang makalabas ng syudad at makalanghap ng sariwang hangin, biyahe sa Dakong Norte. In just 4 to 5 hours mula Metro Manila, makatatapak na sa Jerusalem? Wow! Pero don't be confused, sa Bolinao, Pangasinan lang ito. Gawa sa limestone ang facade at building ng resort kaya Jerusalem feels talaga.
Area po kasi talaga before it got developed po, mabato po talaga siyang area. So pag magdidig up po kami ng foundation for the buildings, ang makukuha po namin is malalaking limestone po. So we decided po na yung mga batong yun is gamitin namin as decorations na rin po sa garden.
Swak din dito ang peaceful staycation.
So sa ngayon po, we offer room accommodations na rin po. Price starts from 4,500 Up to 12,500. Depende po yun sa type ng rooms. Inclusive na po doon yung paggamit natin ng mga amenities like the swimming pools.
Kung pool ang usapan, pasok din ito to all ages. May kiddie pool, 6 feet pool, at 10 feet pool para naman sa mga gustong mag-dive.
Iba pa po yung beach na pwede na rin po silang mag-swimming. And then, located na rin po sa area yung mga cottages po na uniquely designed po with the theme of rocks.
Dahil nasa beachfront, tanaw na tanaw rito ang ganda ng West Philippine Sea. Talagang walang makatatalo sa diskarteng Pinoy. Hindi na kakailanganin ng passport para malibot ang mundo. Ako si Von Aquino at yan ang kwentong dapat alam mo.